Hello guys and good day! Another recipe ang ating gustong ibahagi na naman sa inyo sa araw na ito. First steps, ang pag-isa ng garlic, ginger, at onion. So ayan na nga, bumango na ang ating ginigisa dito. Next ay isang pirasong kamatis. Budget friendly ang ating ulam for today. Sa isang pirasong isang pirasong kamatis, onion, garlic, ginger. Yan ang ating ginigisa dito. At pinapabango dahil ang next na i-add natin ay isang kilong pusit. Wow, masarap. Yan. So, ang ginagawa natin dito ay adobong pusit na masarap. Isa ito sa mga mabibilis na lulutuin na seafoods. Pusit. So, next ay soy sauce. And yan ang ating black pepper. Okay. Good enough na pamintang durog. Ano pa nga ba ang ating ilalagay na pampalasa dyan? Bay leaves or dahon ng laurel. Yan, nag-add na tayo ng dahon ng laurel.
So next, mag-a-add tayo ng vinegar or suka. So complete na ang ating mga ingredients na nilagay dyan. So pakuluan lang natin yan and ready to serve na tayo in a few minutes. So lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Ang bango na. Amoy adobong pusit.
Yeah.
And that's all for today. Thank you for joining us sa ating simplihang pamamaraan ng pagluluto ng adobong pusit na ito. God bless and happy eating. Maraming salamat ulit.
Ngayon? Ngayon?